Oh, grabe sa mo makabas, guys, no. Grabe. Malinawon kong natulog sa akong tangkal ba. Sirado kay ito, siradan. Natingala ra pa sa kung anong isulod mo ta siya, oy. Na. Ako matatanggakson. Ay nasipya ko na. Ang tabaw kang taas ta og ba. Ay ito ay naipit sa man akong ba ay manang ang ngaya po pasaylo no sa akong napaka no. Nanggigil ko taman kay ba akong gilakan na ba kay ako naibawan biya kay tanang mosulod or tanang mana ba sa akong kulan kay mga manok, mga baboy, kasi siyempre pagkaon, so nagtuo po ko pagkaon. Ay sorry kayo kol ha kung ako kang napakol. Butan mong gud ko ako si Lalay nga butang buaya. Mga pasayloan gid ko kol kung akong may na napaak. Ay kabala kay wala man maapil to imong itlog. <laughs> Para man to kol mo nang pasayloan ko kol ha. So sunod kol di magbahastag sulod. Kay ba kung pet lover ka. Pero lami mo kay paakol. Nang na. Na. Ay, pero pasayloan ko kol ha. Katuo ko pagkaan nga kol. Na grabe kay pahagtik kay ba. Ang to kol na. Sunod kol ha, di magsulag sulod. Marot na babay. Matug sa balik.